Maliban sa mga pasahero na tumatawid sa Alicaocao Overflow Bridge, apektado rin ang mga tricycle drivers mula sa East Tabacal at Forest Region sa lungsod ng Cauayan.
Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kina Ginoong Johnny Ambatali at Ginoong Jomar Cadauan, kapwa tricycle drivers mula sa Barangay Carabatan Chica, mahirap rin umano ang kanilang sitwasyon kapag tumataas ang antas ng tubig sa nabanggit na ilog. Ayon sa mga ito, hirap silang makauwi kasama ang kanilang mga tricycle dahil kinakailangang umikot pa sa bayan ng Naguilian kung saan bukod sa malayong biyahe ay magastos din ito sa gasolina. Ayon kay Ginoong Ambatali, upang kahit papaano ay makatipid, pinipili na lamang ng ilan sa kanila na iwan sa Alicaocao ang kanilang mga tricycle habang ang mga magulang na katulad ni Ginoong Cadauan na mayroong mga estudyanteng anak ay walang ibang pwedeng gawin kundi umikot sa bayan ng Naguilian pauwi sa kanilang tahanan. Sinabi ng ilan pang mga tsuper na may mga pagkakataon na hindi rin ligtas ang pag-iwan ng kanilang mga tricycle dahil minsan kung hindi ninanakaw ang kanilang gasolina ay nangangawala naman ang ilang mga pyesa ng kanilang mga motor. Gayunpaman, wala silang ibang pwedeng gawin kundi magtiwala at lakasan ng loob na iwan ang kanilang mga sasakyan sa lugar hanggang sa maaari na silang makatawid sa tulay oras na bumaba ang level ng tubig.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!